Ang pananaw na ang mga batang lansangan ay mga kriminal ay kadalasang mali. Habang ang ilan sa mga ito ay maaaring humarap sa malalaking hamon ng buhay, tulad ng kahirapan at trauma, na maaaring maging dahilan para sila maging marahas, pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Marami ang maaaring mamuhay sa isang fulfilling lives, at ang stereotype ng karahasan ay hindi naaangkop sa lahat. Karamihan ng mga street kids ay kadalasang merong complex background, tulad ng abuse at displacement. Meron din iba na ginagamit ang kanilang experience para magkaroon ng successful transformation na nagpapakita na ang kanilang karanasan ay hindi tumutukoy sa kanilang hinaharap. Ang ilang factors tulad ng maltreatment at neglect ay maaaring magpataas ng posibilidad ng pagkakaroon ng criminal behavior, ngunit hindi lahat ng mga batang lansangan ay nagiging bayolente. Ang mga street children ay kinilala ng United Nations Children's Fund, sila ay ang mga batang nasa mahirap na kalagayan. Ang kanila ring karapatan at kapakanan ay patuloy na nagiging concern ng national and international bodies. Iniulat na ang mga batang nasa ganitong kalagayan sa bawat bansa ay nasa panganib pagdating sa kanilang pag-unlad. Habang mas matagal silang nananatili sa lansangan, mas nagiging delikado ang kanilang sitwasyon. Ito ay sa kabila ng pagpapatibay ng Convention on the Right of the Child ng General Assembly ng United Nations noong November 20, 1989. Ayon sa UNICEF, merong tinatayang 100 million street children sa mundo noong 2003. Ang mga evidence ay nagpapakita na habang nasa kalye ang mga bata, ito ay kulang sa proteksyon, adult supervision, at framework of a family na pinaniniwalaang nakakatulong sa healthy development and growth. Kabilang sa mga batang madaling malagay sa panganib sa buhay lansangan ay ang mga batang pinabayaan ng kanilang mga pamilya, mga nakipagsapalaran sa syudad dahil sa hirap ng buhay, at ang mga runaways dahil sa kanilang mga dysfunctional families. Bukod dito, ang mga batang refugee mula sa mga lugar na merong conflicts at mga batang nahiwalay sa kanilang pamilya sa mahabang panahon at mga ulila ay madalas na walang lugar na mapupuntahan kundi sa lansangan. Ang karanasan nga ba ni Musasizi Musa sa kalsada ang humubog sa kanya para maging isang serial killer? Si Musa Musasizi ay ipinanganak noong 2001. Sinasabing ito ay inabandona ng amang si Batambuze Yusufu mula sa Jinja sa murang edad. Hindi rin nakilala ni Musasizi ang kanyang ina o iba pang mga kamag-anak. Sa kabila ng hirap ng buhay at mga challenges na hinarap nito habang lumalaki, ang lalaki ay lumagay sa tahimik. Biniyayaan ng anak na babae ang mag-asawa na pinangalanan nilang Rukundo Kawa. Nanirahan ang pamilya sa Mujomba Zone 6 sa Nakulabye. Ang Nakulabye ay isang working class neighborhood. Ito ay located sa Lubaga Division. Ito ay nasa northwestern part ng Kampala, na kapital at pinakamalaking city sa bansang Uganda. Ang mag-asawa ay nagkaroon din ng pagkakataon na makakuha ng sarili nilang pwesto ng retail shop sa Kisiika Market na 3 kilometers lamang ang layo sa kanilang tinutuluyan. Noong March 13, isang sunog na bangkay ng isang babae ang natagpuan malapit sa Nakulabye Police Station. Pagkalipas ng ilang oras, isang bangkay naman ng sanggol ang natagpuan sa Kasubi Royal Tombs.
Dinala ang mga ito sa mortuary para mag-undergo sa post-mortem examination. Agad din sinimulan ng mga otoridad ang investigasyon. Isang sunog na bangkay na naman ng isang babae ang natagpuan noong March 15 sa bayan pa rin ng Nakulabye. Kinabukasan, isa na namang walang buhay na babae ang natagpuan sa bayan ng Kibulo na 7.1 kilometers lamang ang layo sa Nakulabye. Dahil sa sunod-sunod na mga natatagpuang bangkay na nasa magkakaparehong circumstances, iniisip ng mga pulis na posibleng ito ay kagagawan ng isang serial killer. Kinilala ang pangatlong biktima na si Noreen Nabirye, 23 years old. Ayon sa masusing investigasyon ng mga pulis, napag-alaman na hindi na natagpuan ang cellphone ng babae. Sa pag-asang ito ang magtuturo kung sino ang gumawa ng karumal-dumal na krimen, nagsimulang i-track ng mga otoridad ang naturang gadget. Natunto nila ito sa isang lalaking nagsabing binili niya ang cellphone kay Musasizi Musa sa halagang 15,000 Ugandan shillings o 243 pesos. Dahil sa joint security efforts ng Chieftaincy of Military Intelligence at mga pulis, naaresto noong March 25, 2021 si Musasizi Musa. Matapos ang apprehension sa lalaki, ito ay nag-confess sa mga krimen. Isa sa mga ito ay ang open case ng murder ni Ahereza McLean na nangyari noong February 21, 2021. Napatay di umano nito ang babae dahil sa matinding selos. Nilantad din nito na naging biktima rin niya ang babaeng nagngangalang Mutesi na taga Makerere dahil nagtalo di umano sila matapos magtalik. Inamin din nitong pinatay niya sa sakal si Kansim Violet at ang anak nitong si Abigail. Nadiskubre din ang disturbing modus operandi ng lalaki kung saan nililigawan niya ang biktima para magkaroon ng relasyon sa mga ito, saka tatapusin ang kanilang buhay sa pamamagitan ng trauma sa ulo o strangulation. Walang awa din itong tinatapon ang mga walang buhay nilang katawan malapit sa Nakulabye, saka ito susunugin. Ang mga krimen ay sinasabing nangyari sa Rubaga Division. Sinimulan ng mga otoridad ang mabusising investigasyon tungkol sa inilahad ni Musasizi Musa na confession. Napag-alaman ng mga pulis na mahigit isang taon ng karelasyon ng lalaki si Ahereza McLean. Dinala di umano ni Musasizi ang kasintahan sa kanyang rented room noong February 21. Nilamon ng matinding selos ang lalaki nang napansin nitong merong kachat ang babae sa kanyang cellphone na nakasave bilang baby boy. Dahil sa matinding galit, sinakal niya ito hanggang sa ito ay mamatay. Ayon sa investigasyon, sinilid ni Musasizi ang wala ng buhay na katawan ni Ahereza sa isang maleta. Binayaran din nito ang serbisyo ni Abdul Kasaja, na isang boda-boda rider, para ihatid siya sa Natit Kitooto Zone, kung saan niya tinapon at sinunog ang biktima matapos mamili ng paraffin sa malapit na Kobil Pump Station. Ang paraffin ay flammable, translucent, at waxy solid na ginagamit sa paggawa ng candle, lubricants, polishes, at maging ilang cosmetics. Ito ay ginagamit ding fuel. Isa sa mga uri ng paraffin ay ang kerosene.
Nalaman din ng mga pulis na ang biktima ay 3 buwang buntis, ayon sa post-mortem examination na ginawa dito. Sinundo naman ni Musasizi ang 23 years old na nobyang si Violet Kansiime at ang 3 buwang gulang nitong anak na si Abigail Nakitende sa bahay ng tiyahin ng babae sa Makerere, Kivulu. Pinayagan di umano ito ng ginang na kunin ng lalaki ang mag-ina sa paniniwalang papakasalan at papanagutan nito si Violet. Nagsimula di umanong suyuin ni Musasizi ang kanyang pamangkin noong ito ay 3 buwang buntis. Papanagutan din umano nito ang sanggol na tinalikuran ng nobyo ng kanyang pamangkin. Kahit na nagsasama na ang magkasintahan, hindi rin umano tumigil si Violet sa pagkikipag-usap sa ibang lalaki na dahilan ng pag-snap ni Musasizi noong March 12, 2021. Matapos itong mapatay, binalot nito ang katawan ng babae gamit ang kurtina. Naghintay din ang lalaki hanggang 2:00 ng madaling araw bago dinala at sinunog malapit sa Nankulabye Police Station ang wala ng buhay na katawan ng babae para sirain ang mga evidence. Ito ay 300 kilometers lamang ang layo sa kanyang inuupahang silid. Nang makabalik sa kanyang bahay, doon naman niya binalingan ang 3 buwang gulang na sanggol. Ayon sa confession ni Musasizi, pinaslang niya ang 3 buwang sanggol nang ito ay magising at umiyak. Tinakpan di umano nito ang bibig ng bata hanggang ito ay mawala ng buhay. Ang sanggol ay inamin nitong nilagay niya sa isang laptop bag saka tinapon malapit sa Bativa Hotel. Nag-advocate naman ang ama ni Noreen na si Henry Waiswa tungkol sa sinapit ng anak. Gusto nitong maging aware ang mga kababaihan sa mga nangyayaring krimen sa kanilang lugar. Ayon sa patuloy na investigasyon, napag-alaman na ang katawan ni Noreen Nabirye ay natagpuan na 100 kilometers lamang ang layo sa tinitirhan ng hinihinalang perpetrator. Ang katawan din nito ay sinilid muna sa sako bago sunugin. Isang mainit na pagtatalo naman ang namagitan kay Musasizi at sa nobya nitong si Elizabeth Mutesi dahil nagtalo di umano sila matapos magtalik. Nireject di umano nito ang 50,000 Ugandan shilling o 830 pesos na sinusubukan nitong ibigay sa babae dahil hindi di umano ito sapat sa negosyong gustong itayo ng nobya. Si Elizabeth ay napag-alaman na taga Makerere din tulad ni Violet. Ang katawan nito ay natagpuan na 50 kilometers lamang ang layo sa inuupahang silid ni Musasizi. Binisita ng mga otoridad ang scene of the crime noong July 25, 2023 sa Nakulabye Zone 6 para sa impact assessment ng kanyang krimen sa kanilang komunidad. Ang pinangyarihan din ng krimen ay isang madilim na silid na nasa isang sulok kung saan ang krimen ay madaling naisagawa na hindi nalalaman ng ibang kapitbahay. Nakita sa kanyang silid ang kumot, punda at tapes na hinihinalang ginamit nitong pangtali sa kanyang mga biktima. Ang mga ito ay kinolekta at sinumiti sa Government Analytical Laboratory para sa mas mabusising forensic analysis. Natagpuan naman ng Police Fire Unit sa Poso Negro na nasa likod lamang ng silid na inuupahan ng lalaki ang isang bag na pangbabae, relo na hinihinalang pagmamay-ari ni Ahereza, sapatos ng babae, National Identification Card ni Mutesi, at ilang pang-underwear na pangbabae.
Ayon kay Mr. Suuna Godfrey, na siyang landlord ni Musasizi, ang lalaki di umano ay naninirahan pa lamang sa naturang lugar sa loob ng 6 na buwan. Si Musasizi Musa ay official na kinasuhan ng 5 counts of murder dahil sa hinihinalang involvement nito sa pagpatay kina Maclean Ahereza, sa mag-inang Violet Kansiime at Abigail Nakitende, sa pagpatay kay Noreen Nabirye at Elizabeth Mutesi. Ang mga krimen ay pare-parehong nangyari noong taong 2021. Unang humarap si Musasizi Musa sa Magistrate Court, kung saan hindi ito hinayaan ni Magistrate Grade 1 Mujezi Amon na mag-plead, dahil ang kanyang mga kaso ay capital offenses, na tanging High Court lamang ang may karapatang duminig. Ito ay na-detain sa Kitalya Prison, na isang maximum security prison para sa mga babae at lalaki. Ito ay located sa village ng Kitalya, sa Busiro County, Wakiso District, off the Kampala-Mityana Road. Nakaschedule itong humarap sa High Court noong April 12, 2021. Na-postpone ang scheduled trial ng lalaki para mabigyan ng pagkakataon na ito ay mag-undergo ng full psychiatric evaluation, kung saan ito ay napatunayang nasa matinong pag-iisip. Nag-plead ito ng not guilty nang una itong humarap sa korte noong September 4, 2023, para sa kanyang arraignment. Pero binawi nito ang plea nang simulang dinggin ang unang murder charge na sinampa dito, ang pagpatay ni Musasizi kay Maclean Ahereza. Ang krimen ay sinasabing naganap sa Mapera Zone, Losses in Rubaga Division. Ito rin ang hinihinalang first offense ni Musasizi. During trial sa pagdinig sa murder ni Ahereza, hiniling ni State Attorney M.S. Tabaro Caroline na patawan ng maximum sentence ang lalaki dahil na rin sa tindi ng krimeng ginawa nito. Sinumite rin ng prosecution team ang larawan ng sunog na katawan ng biktima na halos hindi na makilala dahil sa tinamong burn injuries. Ito di umano ang senyales na ang krimen ay premeditated. Pinagkatiwalaan di umano ng 21 years old na biktima ang kanyang kasintahang si Musasizi, pero hindi nito inasahan na ang kanyang mahal ang tatapos ng kanyang buhay sa karumal-dumal na pamamaraan. Sinabi naman ni Counsel Zimbe Zefania na hindi di umano alam ng lalaki ang consequences ng kanyang action dahil ito ay walang parental guidance habang ito ay lumalaki sa kalsada. Hindi rin ito nakapag-aral na maaari sanang makatulong sa kanya para maihanda siya sa kanyang adult life. Si Musasizi din umano ay first offender na nag-plead ng guilty at nagpahayag ng labis na pagsisisi sa kanyang nagawa sa kasintahan. Nanatili rin ang lalaki sa remand prison simula noong March 31, 2021, kung saan sinasabing marami itong nalaman na hindi nito natutunan sa kalsada noong ito ay lumalaki. During trial ni Musasizi, hiniling ng prosecution na sentensyahan ng death penalty ang akusado. Habang ang lawyer nitong si Zephania Zimbe ay umapela sa mercy dahil sa mahirap na upbringing ng lalaki sa kalsada. Ayon din sa defense team, ang pagbibigay ng sentensya sa isang akusado ay hindi lamang pinapataw para parusahan ang nasasakdal, kundi para mabigyan din ang mga ito ng pagkakataong makapagbagong buhay.
Humingi din ng kapatawaran ang lalaki sa local council members at sa buong komunidad ng Nakulabye Zone 6. Napatunayan itong guilty sa pagpatay sa kanyang kasintahang si Ahereza McLean at nakulong noong July 31, 2023. Ang Boda Boda Raider naman na si Abdul Kasaja ay sinentensyahan ng 4 na taong pagkakabilanggo dahil sa involvement nito sa pagdispose sa walang buhay na katawan ni Ahereza o accessory after the fact. Ito ay kinulong sa Luzira Prison para bunuin ang kanyang kaparusahan. Nagsimula ang trial ni Musasizi Musa noong October 23, 2023 sa High Court sa natitirang 4 counts of murder na sinampa sa lalaki. Ang mga krimen ay nangyari lamang mula noong March 12 hanggang 15, 2021. Bago magsimula ang pagdinig, nagpahayag ang lalaki ng kagustuhang ibahin ang kanyang plea sa guilty. Muling binasa ni Honorable Lady Justice Margaret Mutoni ang kanyang mga charges na inaccept naman ni Musasizi Musa. Nagplead ito ng guilty sa first at second counts of murder. Hiniling naman ng state attorney na ito ay mapatawan ng maximum sentence sa kanyang mga krimen dahil si Musasizi ay merong ng ibang previous record of conviction at hindi ito ang kanyang unang offenses. Isinumite rin ni Senior State Attorney Caroline Tabaro sa korte ang conviction record ni Musasizi. Ang mga krimen din ay inilarawan nito bilang hate crime. Ang krimen din ay nangyari sa parehong pamamaraan kung saan ang mga biktima ay pinatay sa sakal, saka sinunog. Ayon pa sa state attorney, wala di umanong dahilan para paslangin nito ang kasintahang si Kansim Violet at ang 3 buwang gulang nitong anak na si Nakitende Abigail. Nagbigay din ng testimonya sa korte ang tiyahin ni Violet kung saan pinahayag nito ang labis na kalungkutan sa sinapit ng pamangkin. Hiniling din nito sa hukom na ang lalaki ay patawan ng kaparusahan na katulad ng ginawa nito sa kanyang mga mahal sa buhay. Hinighlight naman ng prosecution team na ang akusado ay bata pa at naganap ang krimen noong ito ay 23 years old lamang. Nag-plead di umano ito ng guilty para ma-save ang oras ng korte, na senyales din umano ng pagiging remorseful ng lalaki. Hiniling nito na mapatawan ng rehabilitative sentence si Musasizi para matulungan itong matutong mabuhay ng responsable sa kanyang mga aksyon sa isang komunidad. Ang rehabilitation programs din umano ay makakatulong dito para magbago, para sa ikakabuti, at hinikayat din na huwag ito patawan ng kaparusahang huhubog dito bilang isang hardened criminal. Hiniling din nito na ibigay sa akusado ang rehabilitative sentence na hindi higit ng 30 years, at ang sentensya dito ay bubunuin kasabay ng kanyang natanggap na kaparusahan noong July 2023. During mitigation, humingi ng kapatawaran si Musasizi sa tiyahin ng kanyang napatay na nobya. Sinabi rin nitong alam niyang hindi tama ang kanyang nagawa at buong puso itong humihingi ng kapatawaran sa ginang.
Sinabi ng state prosecution na pinapamunuan ni Emily Ninsima noong March 14, 2021 na ang residence ni Musa sa Mujomba Zone 6 sa Nakulabye ang sinasabing lugar kung saan kinitil nito ang buhay ni Noreen Nabirye, Violet Kansiime, Abigail Nakitende at Mutesi Elizabeth. Ayon sa hukom, pinakinggan nitong mabuti ang mga submission ng state attorney at pinag-aralan lahat ng hinain ng defense counsel noong mitigation. Ang Judicature Court di umano ay sumusunod sa Constitution Sentencing Guidelines Direction of 2013 tungkol sa factors ng aggravate at mitigate sentence. Pinatay din umano ng akusado ang mga biktima sa most gruesome way. Ito din umano ang pinakakasuklam-suklam at pinaka hindi makataong pangyayari. Hindi lamang nito na-traumatize ang pamilya ng biktima, pero ginulat din nito ang buong komunidad ng Nakulabye, maging ang buong bansa. Kaya nararapat di umano itong hatulan ng maximum penalty galing sa korte. Sa pagtaas ng mga kaso ng murder ng mga kababaihan at mga bata sa bansa, nararapat din umano ang pagbibigay ng mabibigat na sentensya na magbibigay aral sa mga perpetrator at magiging halimbawa para hindi tularan ng iba. Walang anumang justification ang pagpatay ng kapwa, kahit na sinasabing sila ay barbaric, savage, o evil. Ang post-mortem reports at mga larawan din ng sunog na katawan ng mga biktima ay nagpakita ng totoong karakter ng akusado. Alam di umano nito kung ano ang kanyang ginagawa at ayaw din itong ma-identify ang mga ito. Sinasabing hindi na nakita pa ng mga otoridad ang ilang parte ng katawan ng mga biktima dahil ang mga ito ay posibleng kinain na ng mga hayop. Ang ulo din ng sanggol at leeg nito ay hindi na natagpuan pa. Ayon pa sa sariling extrajudicial statement na binigay ni Musasizi, bago ang kanyang trial, inamin nito ang krimen at sinabing siya ay magnanakaw at meron talaga itong intensyon patayin ang mga biktima. Nabanggit din nito sa mga otoridad na nag-enjoy siya habang isinasagawa ang mga krimen. Si Musasizi Musa ay napatunayang guilty sa 4 counts of murder, alinsunod sa Sections 188 at 189 ng Penal Code Act ng Bansang Uganda. Ito ay napatunayang pumatay sa kasintahan si Kansiime Violet at sa anak nitong si Nakitende Abigail noong March 12, gayon din sa pagpaslang kay Noreen Nabirye noong March 14 at kay Mutesi Elizabeth noong March 15, 2021 sa Nakulabye, Mujomba Zone 6, Rubaga Division, Kampala. Ang tanging kasalanan lamang di umano na ginawa ng mga biktima ay ang umibig kay Musasizi na siyang naging mitya ng kanilang buhay. Dahil sa gravity ng crime na ginawa ni Musasizi Musa, sinentensyahan ni Judge Margaret Mutoni ang lalaki ng 105 years na pagkakabilanggo. Ito ay nagbibigay ng mensahe na ang heinous acts ay hindi tinatanggap sa lipunan at ang mga may pananagutan ay haharap sa full force of the law. Sinabi rin ng hukom na ang lengthy sentence ay karapat-dapat lamang para protektahan ang mga kabataang babae, kasama na rin ang 6 years old na anak na babae ni Musasizi. Ang trial at subsequent conviction ni Musasizi ay nagbigay ng highlight sa importansya ng fair at impartial judicial system. Ang desisyon ng korte na magpataw ng mahabang sentensya ay nagpapakita ng commitment nito para ipagtanggol ang mga karapatan at kaligtasan ng mga individual, pati na rin sa pagpapanatili ng batas.
Ayon sa Section 4 ng Amended Penalties in Criminal Matters, ang lalaki ay maaaring masintensyahan ng life imprisonment without the possibility of parole or release. Sa Uganda's Constitutional Appeal No. 3 of 2006 ng Supreme Court, ang death penalty sa bansa ay hindi mandatory, kundi discretionary. Ang pagpapataw ng kamatayan sa akusado ay base sa desisyon ng judge or official na siyang duminig sa trial. Ang pagbibigay din ng habang buhay na pagkakakulong ay ginagawad sa mga akusadong gumawa ng most severe crimes. Ito din umano ay effective alternative sa death sentence. Kasunod nito, inilabas ang desisyon ng Parliament na maglabas ang The Law Revision of Penalties in Criminal Matters Miscellaneous Amendment Act of 2019, kung saan inidefine ang life imprisonment sa dalawang seksyon, ang habang buhay na pagkakakulong ng walang pag-asang makalaya at ang life imprisonment with the minimum of 50 years imprisonment bago maging eligible sa parole. Si Musasizi Musa din umano ay mailalarawan bilang isang serial killer. Ang kanyang pattern at style ay magkakapareho sa lahat ng krimen. Ang pagpatay nito sa mga biktima gamit ang sariling mga kamay at ang pagsunog sa mga ito matapos sakalin. Ang krimen din ay karumal-dumal na nagpapakita na ang perpetrator ay isang savage and ferocious beast na nasa human form. Wala rin di umanong justification ang pagpatay nito sa kanyang girlfriend dahil sa kanyang hinalang ito ay nagtataksil dahil siya mismo ay nagtaksil sa kanyang asawa. Hindi rin nito sinayang ang oras ng korte at resources para dinggin ang kanyang kaso. Nagplead ito ng guilty sa lahat ng charges na sinampa sa kanya. Sinasabing isa ito sa dahilan kaya ni-withhold ni Judge Margaret Mutonyi ang pagpapataw ng death penalty sa lalaki. Inihalintulad din ni Justice Mutonyi si Musasizi sa aktor sa nostalgic movie noong 1956 na Killer on the Loose, pero sa kasamaang palad, ang istorya ng krimen ni Musasizi Musa ay totoo at hindi lamang isang kathang isip. Ang karakter din ni Musasizi ay sinasabing maihahambing lamang sa wicked, satanic at evil. Naobserbahan din umano ng korte na si Musasizi ay walang mental illness, sa halip ito ay isang matalinong killer. Tinarget nito ang kanyang mga biktima sa pamamagitan ng pag-e-establish ng romantic relationship sa mga ito. Ang pagtatapon din umano nito ng mga gamit ng kanyang biktima sa Puso Negro ay senyales na ayaw niyang matagpuan ang mga ito sa kanyang possession. Ang pagsunog naman nito sa kanyang mga biktima para hindi makilala ay senyales din na alam ni Musasizi ang kanyang mga ginagawa. Ang mga hakbang din ay para maiwasan niyang pagbayaran ang responsibilities sa kanyang criminal conduct. Ni hindi rin umano binigyan ng respeto ng akusado ang kanyang mga biktima hanggang sa huling pagkakataon. By nature, ang mga tao ay nagbibigay ng respeto sa mga pumanaw. Sa kabila ng kaalamang wala na itong mga buhay, nagdesisyon pa rin ang lalaki na sunugin ang mga biktima. Tinarget nito ang mga babaeng alam niyang mapapaibig niya. Ito ay naging isang uri ng laro o sports para kay Musasizi. Ang lalaki ay naging habitual sadist na nag-i-enjoy na nakikitang nasasaktan ang kanyang mga biktima. Ang style na na-adopt nito ay ang pagpapanggap na in love sa kanyang mga target. Alam nitong ito ang daan para siya ay makapangbiktima ng iba pang mga babae.
Ang mga factors tulad ng justice, rehabilitation, at protection ng mga tao ay binabalance ng korte. Habang nagpapakita ng youthful nature at resemblance of remorse ang lalaki during mitigation, ang severity at repeated nature ng kanyang krimen ang pinagbabatayan ng hukom sa desisyong kanilang gagawin. Ang kawalan ng clear motive ay nagpo-pose ng matinding banta sa kaligtasan ng mga tao. Ayon din sa Regulation 15 ng Sentencing Guidelines, kung saan nasasaad na kailangan ibawas sa kabuuang sentensya nito ang panahong iginugol ng akusado sa remand prison. Ayon sa Section 122 ng Trial on Indictment Act, dapat bunuin ng taong napatawan ng kaparusahan sa iba't ibang kaso ang kanyang kaparusahan ng sunod-sunod, maliban na lang kung merong ibang instruction ang hukom. Pero ayon naman sa former sentence guideline under Section 110, ang kaparusahan sa iba't ibang kaso ng iisang akusado ay maaari nitong bunuin ng sabay-sabay. Tulad ng mga serious capital offenses na ginawa ni Musasizi Musa, kung papatawan ito ng hukom ng 4 life sentences, maaari nitong bunuin ang kanyang mga kaparusahan ng sabay-sabay dahil tulad ng iba, siya ay may iisang buhay lang din. Pero dahil ang kanyang sentensya ay hindi life or maximum, wala di umanong logical na dahilan para ipag-utos ng hukom na ang kanyang sentence ay bubunuin niya concurrently. Ang concurrent sentence din umano ay madalas pinapatupad sa mga krimen na ginawa ng magkasabay o sa parehong pagkakataon. Ang sentensya ni Musasizi Musa sa pagpatay nito sa mag-inang Violet at Abigail ay inutos na bunuin niya ng magkasabay. Ito ay sinentensyahan ng 35 years imprisonment sa bawat murder counts noong December 13, 2023. Ibabawas din dito ang panahong ginugol niya sa remand prison na umabot ng 2 years, 8 months at 13 days. Ayon sa batas ng bansang Uganda, meron din itong karapatang magsumite ng apela laban sa kanyang sentensya pero hindi ang kanyang conviction dahil ito ay nagplead ng guilty sa mga kasong isinampa sa kanya. Umaasa rin ang korte na ang lengthy prison time ni Musasizi ay magbibigay sa kanyang ng panahon para ma-redeem. Ang Art of Discernment ay nagsasabing si Musasizi Musa ay isang matalinong psychotic serial killer. Sinubukan nitong manipulahin ang korte sa pamamagitan ng pagpi-plead nito ng guilty sa lahat ng kanyang heinous crimes para makakuha ng mas magaan na hatol. Pinakita rin nito na siya ay tila nagsisisi sa kanyang mga nagawa, pero ito ay isang mapanganib na tao, lalo na sa mga beautiful unsuspected young women sa kanilang lugar.